Narito tayo ngayon upang matonghayan ang latest update sa Well and Rachel Love Team. pagpapatuloy ng ating istorya ay tinanong ni Ate Edna si Miss Rachel kung meron na daw ba itong naging boyfriend. Sabi naman ni Miss Rachel ay wala pa daw. Sabi naman ni Ate Edna ay mabuti daw yun sapagkat kadalasan daw sa ngayong panahon ay ang mga kaedad niya ay marami ng boyfriend. Sabi naman ni Miss Rachel, ay wala pa naman daw siyang naging boyfriend. Meron daw mga naniligaw sa kanya ngunit hindi naman nagtatagal sapagkat sumusuko ang mga ito. Sabi naman ni ate Edna sa kanya ay eh si Rowell Rachel, sa tingin mo i-rate mo nga si Rowell kung gano'ng kataas yung pag-asa niya sa'yo? Natawa naman si Miss Rachel at ang sinabi niya na rate ay 7. Nung sinabi naman ni Miss Rachel na 7 pala ang rate niya, sa pag-asa ni Kuya Rowell sa kanya ay nagsihiyawan ang lahat. Oh my Tapos naman ito ay tinanong ni Kuyaval kung sila sa daw ba si Miss Rachel. Sabi naman ni Miss Rachel ay hindi naman daw siya si Losa, lalo na sa mga nagkakagusto kay Kuya Rowell. Tinanong naman Kuya Val si Kuya Ruel kung si Loso ba ito. Sabi naman ni Miss Rachel ay hindi niya daw alam. At ang reply naman ni Kuya Ruel ay depende daw sa sitwasyon pagkatapos naman ito ay tinanong naman ni Ate Edna si Kuya Rowel At tinanong niya ito, sinabi niya, Rowel sa tingin mo, gustong gusto mo ba talaga si Rachel or napipilitan ka lang dahil sa love team? Naging intense naman ang paligid noong tinanong ni Ate Edna si Kuya Rowel ng tanong na yon. Music Ang sagot naman ni Kuya Ruel ay sabi niya, ah, Opo, talagang gusto ko po talaga siya Ate Edna. Kasi talagang nakita ko po sa kanya yung mga gusto ko sa babae. Yung family oriented. And nakilala ko na din po talaga yung mga ibang ugali niya. Kaya maghahanap pa po ba ako ng iba kung nandiyan na siya sa harap ko? Kinilig naman si Miss Rachel. Oh my Angel, Angel. Pinarate din ni Ate Edna si Kuya Rowell kung gaano niya daw kagusto si Miss Rachel. At sinabi naman ni Kuya Ruel na ang rate niya ay 9. Kaya naman kinilig ang lahat. Nagtanong muli si Ate Edna kay Miss Rachel at sinabing, Rachel, sa tingin mo ba yung 7 na ni-rate mo kay Rowell ay tataas pa? Natawa naman si Miss Rachel at sinabing, Opo, pwede naman po pag na-develop, kaya naman kinilig ang lahat. Pero ito, ano, Rachel, wala ka pa naman boyfriend. Wala pa. Ito, dapat naman sa bitin. Marami yung mga kabataan. ano pa lang, high school pa lang, mga boyfriend, boyfriend. Yung mga nandigaw lang po, pero hindi rin po nagtagal. Hindi mo sinasagot? Hindi po. Basta pa naman, 17 may makulit po. Ha? may makulit naman ligaw, kagaya mo. Basta mga edad pwede. Basta mga edad pwede. Pero ano, hindi si na naalis sa bahay. Opo si Ruel, di ka na yata na naalis sa bahay Malis Maalis po kasi mas hard po ang minsan. May pag-asa naman si Ruel. <laughs> si Ed. Si kumusta? May pag-asa naman kaya si Ruel? May pilup yan? 1 to 10, ilan? Si Mga panigsa. 1 to 10, ilan? Saan doon? 7 yes, po. Yes, 7 oh. Ay! Pasadong, pasado. plus 15. Magiging <laughs> 10 pa <laughs> si, yan. Ano yung dibilot ka? Huwag tumatagil siya. 7 Parang akawakan ko na yan. Halimbawa, na, laman mo na may...

Pag nasa lugar ka lang, tapos, ano, kung mahal na mahal talaga siya. Hindi naman mo lang yung sino sa tao. Oh, lang. Huwag mo yung sobra oh. na lahat na lang ay binabantayan. Hirap naman yung Pero lalo mo nga bata si <laughs> Bata mo <cero>, na. Lalo mo bata na. parang, parang ano na, parang teenager na. Maka kasing ang ito lang. yun na, sa gano'ng stress ay? Huwag bata. bata eh. <laughs> Gusto mo talaga, gusto mo ba talaga si Rachel o napipilitan ka lang dahil sa love team? Gusto mo talaga ang tayo kasi yun ang na, kasi sa babae. Nalaman ko na yung kanyang family background tapos yung totoong galing. So, maghanap ko ba ako ng iba? No? Na andyan na Ibig sabihin sa ibig sabihin sa rating, 1 to 10 nila? 9. Yung isang person eight. talagang getting to ng chatter pa kami. Ganyan. Hindi uh, uh, pa naman kami talaga office siya. na Pinawisan si Rachel, no? <laughs> ano sa pakiramdam sa ano mo? Sa pakiramdam mo yung 7? Ano tatas tataas? Pag ano po, na-develop. Halina <laughs> ang atsint niyo ah! Pag na-develop. <laughs> <Pag> na <-develop. laughs> <Pag> na <-develop. laughs> Anong hindi ka si Ruel? Anong hindi ka si Ruel? <laughs> dait, <malalag. laughs> Anong hindi ka si Ruel? Dait. gusto mong lugar na napili? Malalag o dait? Siguro sa ngayon talagang, ito yung talagang nagustuhan kong lugar, yung Daet. Yeah. Kaya nga gusto ng pamilya ko din na makapunta din dito. Para... Kung, kung wala si Rizel, Daet malalag. ano? <laughs> Daet siyempre. Tapos maaway na lang ako minsan sa malalag. Para mag-update ng mga beneficiaries. Ang bagay kasi kayo, Robert, yung... Oh, na uh tayo, <coughs> buhay, like yung nangyari sa kanya Oh. Ang talaga sa buhay. Ang life-changing yung nangyari sa'yo. Kasi kung doon ako, hindi ako mag-grow as ganito. So, kailangan mag-explore din ng ibang ano. So, ito, nagustuhan ko yung lugar, yung dahil. Siyenta na yung moda, ito right? malalag. Kung <laughs> <laughs> <So>, malalag ako, sa <laughs> wala <So, malalag. laughs> so, <malalag> sa dahil. Sa wala na sa dahil. <laughs> Matagal na ko yung malalag eh. Dala ko pinanganak. hanggang dito na lamang muna ang ating latest update kila Kuya Rowell and Miss Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!